Turbine. Check natin.
Turbine cartridge 4.
Walang kalog-kalog to.
Last ko ng local eh.
Ito.
Wala rito sa atin. Dami. Nag-ikot na ako. Nakarating pa ako ng ano.
Eh, lakas oh.
Wala eh. Ewan ko yung mga nagre-repair niyan kung anong ginagawa nila. Bakit?
Ayan oh. Ito.
Meron sila nakukuhaan. Siguro ini-import din nila.
Hindi. Okay mga katrame, nandito ngayon tayo sa Pampanga. Idle air control malfunction. Test natin na may kuryente naman sa lahat ng ignition coil pati si spark plug. Okay guys, ayan, okay na. Matining na yung takbo. I-rebuild tayo ng turbo. Turbine cartridge ang binili ni sir. Ayan, ito yung luma, ito yung bago. Tapos ito yung mga kailangan na parts dito sa luma. Kasi ang binili natin is yung nasa gitna, yung cartridge. Yung wastegate, kukunin din natin, lalagay din dito sa bago. Yung bagong turbo, yan. Ganda na, suabe na. Ito, lakas ng kalog. Ito, okay na. Kaya na nag-Ryan bahala dyan. Turbo natin. Assembling na po. Our turbo specialist,
Thank you.
Ramil Lasak, and together with Ryan Jimenez,
Eh, abot muna natin ito, Dan. Isuot muna natin.
the kalikot of Travel Mechanic.
Mahirapan tayo mamaya. Hindi taas. Mahirapan tayo dito mamaya.
Yung ating po nagawa, Ford Ranger 2.2. Taas makinis kayo dito yung ating unit. Yan. Tayo ngayon sa workplace kung saan ginagawa itong turbo. Yan, lupit. Good job na at okay na itong ating turbo.